Tara na, mami.
Diba sa mama mo na maghugas ng kamay? Ito, sa ano?
Ang dami na ba yan? Ubus niya.
Ito.
Ha? Ayan, sapat.
Dami ba yan? Konti na lang.
Pwede na kayo.
Tara na, amin.
Yung pati.
Tay! Tay, tumingin ka naman dito. Yan, ganyan.
Hindi, sa kalan.
Init.
Patay loob, oh.
Tayo apat na ganyan. Walang patis. Wala na ba?
Okay lang ako.
Wala mang pray?
Pero pa sinimulan na nga.
Uy, wala pa yung toyo.
Kahit wala pa yan.
Wala pa yan.
Mange. Ah.
Talagang dulo tayo ah.
Ilan tayo ito?
Mga to yan.
Okay lang yun.
Sali ka.
That's ganun mo.
Simula na yan. Kain na po.
Tara na, ako naman.
Dito.
Video to.
Patis! Patis na lang, patis na lang.
Ay, sige. Kapag kita.
Anghang!
Saan ba mo pesto?
Ang init?
Tubig na lang.
Lagyan mo patis ulit.
Masama dyan sa loob.
Oo, nasa plastic sa Ever. Kunin mo yung isa.
Yun, no?
Titimplahin ko dito.
Yung juice.
Ano ba yan? Ang daming sili. Dala mo pa.
Kaya mo talim yun. Kaya mo ah. Magsit talaga na ito.
Init?
Wayon siya na.
Toyo, uy.
Okay yan.
Toyo.
Wala. Ayun.
Ito may matatapon sa gitna ito.
Kaya.
Ito, toyo.
Puro hanap ka ng hanap ng toyo, pati pala ilalagay mo.
Oo, tapos kinuha mo pa.
Kaya nagpabili pa!
Kasi
Toyo ka rin, no?
toyo.
Kasi, nagpakita ng patis.
Dito ako sa... Ha? Lakas ng toyo mo ah.
Ay, dapat yung utak mo lang na tinaktak dyan eh.
Sabi ng ba't
Ah, mais.
Ay!
<laughs> Nyang laki! <laughs>
Bubuhos.
Baka sili ka doon.
Bubuhos.
Oh, dito tayo.
Wala kasi sila. Ayun pala toyo sa kanila eh. Toyo kasi nandyan. Sa yung patis.
Yung ano sili.
Ha?
Meron na ako niyan.
Yung sili pa ba oh?
Hmm,
Yung sili, sa patis nyo.
Nangulam ka na ba?